Hello mga kabeshy ko! Welcome to my vlog! Pagkagising ko nga po pala kalakas po ng hangin po at saka po ulan. Ay nakakatakot po. Nagpaluto nga po pala ako ng kakainin kong umagahan. Ay, kaya ho ako'y bumaba sa aming motor ay dini ho ako kakain sa aming kubo. Si Ineng baka madulas ay sayang ang niluto. Kalayo po ng abot ni Kabeshi nyo ay abot pa po din ng pagkain sa kubo eh. Kain po tayo! Mga kabeshi, ingat po tayong lahat, lalo't po hindi pa po natigil ang bagyo. Dahil nga po pala malamig. Ang isasabaw po natin sa ating kanin ay mainit. Siyempre, ang paborito kong kape. Ang pangulam ko nga po pala dyan ay itlog at saka po meatloaf. Aba, si Inay seryosong seryoso sa paglalagay ng kape eh. Ay okay naman daw po eh. Ay siya, kunin mo na diyan ang mainit na tubig. At ayan po, ibubuhos ko na ang aking buong pagmamahal. Aray, ang init! Si Kabeshi nahugot. Ay siya, bilisan mo na diyan hanggat hindi pa malakas ang hangin. Masarap naman ang umagahan ni Kabeshi. Ayan po, kain po tayo. Siyempre, kunin ko na po ang aking kanin. Mga Kabeshi, malakas ga po ang hangin sa inyo at saka po ulan. Ay dito din po, hindi pa po natigil eh. Katagal naman umalis ni Christine. Huy! Tayo po ay mag-ingat at magdasal po lagi tayo. Marami ko nga po palang mga napapanood na balita na ang mga bahay po'y lubog na po sa baha. Talagang nakakahilakbot naman po eh pag nakakapanood po ng gayon. Kaya po ako'y lubos na nagpapasalamat sa Panginoon. Dahil tayo po ay ligtas. Ay siya, balik na po tayo din eh. Yan po ang masipag kong papa. Yan po ay gagamitin po sa susunod po naming uulamin. Nagluto rin po kami ng gulay, ang patola. Masarap po na rin maulan-ulan po. Kasarap naman ang kain ni Kabeshi. Ay talagang busog ka diyan. Mga Kabeshi, hindi nga po pala natuloy yung laban po namin sa chess dahil po sa bagyo. Ay kainaman na. Sana manalo si Kabeshi nyo. Katakaw naman ni Kabeshi nyo tapos di naman manaba-naba. Ay pasensya na po, ay kahirap po pag gayon eh. Joke lang po. Kabeshi, ubos na ubos mo na yan. Nakamalamig pang tubig eh, kalamig-lamig na nga ng panahon. Yan, maawas pa eh. Nagitla ka no. Nakangiti pa yarn. Ano, busog ka na? Ano sunod mo kakainin? Tinuturo ko nga po pala dyan ay malakas na hangin. Ay sakto po, nandiyan dyan po ang aking papa. Ay nagitla po ako't natawa eh. Hindi ko po alam na katabi ko po.
Aba, kasarap naman yan, kabeshi, nakagulay eh. Init-init pa. Punta na po kayo dito at hihingi ko po ng gulay. Totoo ga naman, kabeshi, na ikaw ay nakain ng gulay? Sustansya yan, kailangan mong kumain. Buti yan sa ating katawan. Kaya po tayong mga bata, ay wag po tayong matakot kumain ng gulay. Kabeshi, saan ka naman pupunta? Alam na may bagyo pauli-uli eh. Hindi naman po, ako po sana ay maghihinaw po ng paay, kaso po patay po ang gripo. E di ang ate ko na lang po pagbubuhayin ko mamaya. Aba, kabeshi, alis na diyan. Sige, alam naman sadyang maganda ka. Huy! Ingat po tayo at mag-pray.